Sa mga nag-seminar sa L T O, alam po ito, no? Kapag gumagamit kayo ng hazard, ay nakadepende po yan. Okay? Hindi basta-bastang gumagamit ng hazard. Yung iba po kasi na nakikita ko, na nakapark lang po sila, ay gumagamit na ng hazard. Yung magkabilang dulo ng ilaw ay nagbiblink na hazard po yan. Okay, so pakita natin. Ayan, yan po yung hazard, no? Nagbiblink yung magkabilang ilaw. Ang gumagamit lang po ng hazard na ganito ay yung mga emergency at yung nasiraan. Yun lang po yung dalawa, no? Huwag po kayong gagamit ng hazard na nakaparking. No, mali po yun. Huwag kayong gagamit ng hazard na malakas ang ulan, no? Zero visibility. Huwag kayong nang gagamit ng hazard. No, maling-mali po yan mga repairman. Tayo po yung nag-seminar. Okay, nalaman ko po ito sa L T O, no? So, yon. So, hindi mo kailangan mag-hazard kapag nakaparking ka sa daan. Ginagamit ang hazard, emergency, or nasiraan ka.
Mga sadik, di na ako magbibigay ng opinion ko. Magbasa na lang tayo ng mga comment pa- patungkol sa hazards. So makikita naman natin kung saan dapat gamitin ang hazard. Siyempre, alam naman po natin dyan sa L T O at alam din naman natin kung paano po natin talagang gamitin. At kung kanya mang paliwanag para sa akin, may punto din siya. Pero meron po talaga na sablay siya sa kanyang sinabi. At hindi na ako magsasalita, kundi magbabasa na lang ako ng mga comment at magbasa na rin kayo at sabayan nyo na rin ng comment para may mabasa kami lahat. Salamat! I'm Mister Pads.